Nauna po ako, ha, hindi niya ako naunahan, pero nauna po ako na pumunta sa NBI, humingi po ako ng tulong na para imbestigahan kung sino ito nagkakalat na ito ng disinformation, misinformation, tsaka fake news.
Apo. Ano po sa tingin ninyo ang kanilang motibo?
Number two, imbestigahan, totoo ba yung mga Opo.
Bakit po?
Nako, sasabihin ko po maya-maya, Sir Mike, ang motibo niyan. At may plan C pa yan, sunod-sunod po yan. At sasabihin ko rin sa inyo kung ano yung kasunod na plano. Alam niyo po, ang nag-issue po ako ng waiver. Sabi ko sa NBI, nagwe-waive ako, lahat ng nakalista dyan, nilakip ko yung white paper, lahat ng nakalista dyan, tingnan niyo lahat. At kapag ka may isa dyan na napatunayan na aking account dyan sa 49, mag-resign ako sa lahat ng naandyan. So, yung ngayon na po, ongoing na po yung investigasyon ng National Bureau. At for your information po, Sir Mike, Sir Lawrence, ngayong araw na ito, mag-i-issue rin po ako ng sworn affidavit, yung affidavit po of denial at the same time, sworn waiver ng lahat ng yan. At isasubmit ko rin po sa NBI at saka sa Anti-Money Laundering Council.
Apo. Alright. Gaya po ng aking nabanggit kanina, yung pong motibo nila, eh, ano ito? Sila ho ba ay mga meron pong personal interest dito po sa mga nangyayari ngayon na kontrata or proseso ng halalan po natin, Chairman?
Sir Mike, sabi niyo po kanina, quote ko na po kayo, sabi niyo po, may bribery tapos kinakailangan ibaliwala na yung kontrata ng Comelec sa Miru. So, kitang-kita niyo po yung relasyon.
Oh.
At number two, technically po, Sir Mike, tatandaan natin, meron po kaming present na case sa Korte Suprema patungkol sa kontrata. So, alam niyo po, sub judice yan. Ibig sabihin, ang any attempt na impluwensyahan ang desisyon, siyempre nga naman, kung may issue ng bribery, hindi ba? Kahit ikaw magdidesisyon, kakailanganin mo na tingin, magiging basihan yun para sa desisyon. Ayaw po natin sabihin na gano'n. Ang point lang po natin, iisa ang punto lang dyan ay sirain yung ginawa nating kontrata, pati integridad ng buong komisyon at ng ating eleksyon.